Ganyan lang, very good. Palibhasa, maganda buhok mo eh. Ito, lipat ka na sa likod. Kasi magdadrive si Dada. Kailangan mong kumbinsihin yung nanay mo na ang buhok ng daddy mo maganda.
Oh, kumusta?
Kasi pag okay sa'yo, baka maging okay sa kanya.
Nanonood ka rin pala ng Cong TV, no?
Kasi ayaw ng buhok.
Gusto mo rin bang mag-upload, maging YouTuber, at magsimula ng YouTube?
Big burger! You want toys? <laughs> No problem. I got you, nanay.
Okay. Pause mo muna. Pause mo muna yan.
Kinig na ang laman.
Okay, makinig ka ha. Kasi ngayon, itong panahon na to, no, merong bagong algorithm si YouTube. Ito balita ko lang na magaan ngayon si YouTube sa mga bagong YouTuber o sa mga bagong nagsisimula sa YouTube. Kaya gawin mo, mag-upload ka. Okay? Ah, nahirapan ka. Bakit ka nahirapan? Ah, hindi mo alam kung ano ang unang gagawin. Okay, ganito lang yan. Ang unang mong gawin ay kumuha ka ng camera. Diba ang cellphone may camera? So, gamitin mo ang camera ng cellphone mo, mag-record ka. Ngayon, kung hindi mo alam kung anong i-record mo, kahit ano, mag-record ka lang, mag-upload ka ng mga 20 na mga video. Yan yung pinakasimula. Kung ano yung mga i-record mo, hindi mo alam kung anong topic. Ganito yon. Kung ano yung mga hobby mo na ginagawa, yung interest mo, yun yung gamitin mong topic. Doon ka umikot. Gawa ka muna ng 20 na video, upload mo, then balikan mo ko. Okay. Okay ah? Sige.